Ayan na, ayan na. Nawala. Huli! Huli! Huli!
Huli, huli, huli.
Huli! Huli! Huli!
Huli, huli.
Yun!
Ay, huli nga.
Huli! Huli! Huli!
Huli, huli.
Huli.
Ayun! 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 Oh, ang laki! Ayun! Nasa dulo!
Ayun, ayun, laki.
Pay mo na, pay.
Ito! Ito! Kapain mo na!
Una na pay.
Ito! Baka makawala!
Kapay mo na, pay. Kapay mo na.
Ay! Dalawa! Dalawa! Dalawa!
Ay, tol, tol.
Ay! Ang lalaki!
Lesi, pa ako Lesi. Ay, akin na. Ay.
Ah, ang laki!
Hoy.
Dalawa.
Record.
Meron pa isa dyan, kuya! Meron pa isa! Ito! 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 Ito!
Teka lang, teka lang. Teka lang, ko yan.
Ang laki! Ang laki!
Teka lang.
Wala. Ay, ito, ito, dito. Asawa pala ito.
Mag-asawa pala yan.
Oh.
Yun! Yun! Ay! Ang laki!
Ang laki, grabe, laki.
Ang laki yan, mga.
Ay!
<laughs> Dalawa.
Grabe!
Grabe, oh. Ako nakahuli.
Ako <laughs>
Ang galing ko. Ang galing.
Ang laki niya.
Grabe.
Yung pala kanina.
Grabe, ang laki! Baka meron pa!
Oh, tingnan mo yung laki. Baka may anak. Baka may anak.
Meron ako sa ano, gilid.
Dito lang pala sila sa gilid.
Gilid, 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 oh.
Gilid tayo, gilid.
Ay, grabe, ang laki!
Ang galing ko, no?
Yan.
Buti na lang, meron ako. Saglit pa, huli ako.
Dito pa, dito.
Ay,
Dito, dito sa taas.
kaya mo na tilapia, ito lang importante natin. Ito yung ulam natin eh.
Galing.
Oo. Oh.
Ay, grabe.
Laki, oh. Malaki, oh.
Yan.
Ito yung ulam natin ngayon.
Ah, grabe, laki niyan.
Grabe.
No.
Grabe.
Lalaki yung isa eh.
Mas malaki yung pa yun, oh.
Buntis yan siguro.
Lalaki at babae, buntis na yung ano, asawa niya, oh.
Huh?
Ay, ang laki niya na.
Ay.
5 kilo.
Oo.
Oh, laki.
Huh?
Oh, ang cute.
Ang cute.
Oo. Parang unan.
Kiss. Kiss mo na, kiss.
Laki, oh.
Ah.
Oh, grabe oh.
Uh.
Kiss, kiss.
Grabe. Pahawak niyan, bay.
Yan ang malaki.
Mas malaki to.
Laki.
Yan malaki, oh.
Ang taba. Oh.
Nag-gold oh.
Ay. Gusto mo mga ano, makahuli ng ganitong kalaki, oh.
Ha? Huli kayo, Pai.
Yan ngayon.
Ano nga pala? Ito pala.
Oo.
Grabe.
Oh, mag-asawa to, mag-asawa. Ito yung lalaki, oh. Dito mo mapapansin yung babae at lalaki. Ito, pahaba, na payat.
Ano ito, maikli, no?
Oh, yan, may clip na, ano.
Laki, oh.
Ay, ito babae, buntis yata, oh.
Hmm? Laki.
Ingat. Oh.
Oh, grabe siya. Grabe.
Grabe yung bibig niya oh.
Sakto yung ano mo, yung hagis mo. Ang taba, oh.
Laki, mga kapay. Hmm?
Ang laki mga kapay, oh.
Grabe no.
Eh.
Kintab.
Ay, ano? Lagay sa lagayan.
Dalawa nga sila no.
Ang laki, oh.
Hmm?
Ayos.
Kala mo maliit lang kanina yun pero
Unan. Parang unan sa laki.
Oh. Kita nyo yan, oh.
Grabe, panalo.
Laki niyan.
Bigat.
Oo. Yung dalawa.
Ganda ng kulay, oh.
Dalawa oh. Jumbo-jumbo ah.
What? Picture nga.